Magandang araw mga bata! Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng ispiritwalidad sa pag-unlad ng ating pagkatao. Sa araling ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na mga kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Naipapakita ang iba't ibang paraan ng pagtulong upang mapaunlad ang ating pagkatao. Naisasagawa ang iba't ibang paraan ng pagtulong sa kapwa ng buong tuwa. Nakikilala ang kapangyarihan ng Diyos sa paggawa ng mabuti sa kapwa at naipapahayag ang pananampalataya sa pagtulong sa kapwa sa gitna ng kalamidad o pandemya. Ano nga ba ang ispiritwalidad? Ang ispiritwalidad ay tumutukoy sa paniniwala at pagpapahalagang may kaugnayan sa ating kaluluwa at pananampalataya. Ito ay tumutulong sa atin upang maging mabuti at magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Hindi ito lamang tungkol sa relihiyon, kundi pati na rin sa pagiging mabuting tao, anuman ang paniniwala ng iba. Ang ispiritwalidad at pananampalataya ng bawat tao ay malaking bahaging ginagampanan sa paghubog ng kanyang mabuting pagkatao. Bawat gawain natin na may kinalaman sa aspetong espiritual ay ginagawa natin ng may pagsasaalang-alang sa pagpapaunlad ng ating kabutihang loob. Ang palagiang paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral sa kanyang salita at pagdarasal ay mas lalong naghuhubog sa atin upang maging mabuting tao. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang relihiyong kinagisnan. Ito ang tumutulong sa isang tao upang mapaunlad o mapalago ang kanyang ispiritwalidad at personal na relasyon sa Diyos. Ang paniniwalang ito ang siyang ating gabay para tayo ay maging isang mabuting tao sa ating kapwa. Marapat ding mamuhay ng may paggalang sa pagkakaiba-iba ng ating mga paniniwala. Narito ang ilan sa mga gawain na nagpapaunlad ng ispiritwalidad na pagkatao ng isang individual at maaaring magpakita ng mabuting pagkatao sa sinumang may ibang paniniwala. Una ay ang pag-aalaga sa may sakit. Ang pag-aalaga sa may sakit ay isang pagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa pamamagitan ng simpleng pag-alalay o pagbibigay ng suporta, na ipapakita natin ang tunay na diwa ng pagtulong. Sumunod ay pagtulong sa nangangailangan. Ang pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, tulad ng pagkain, damit o simpleng pakikinig sa kanilang mga suliranin ay isang paraan ng pagpapakita ng kabutihang loob. Isa pa ay pagtulong sa gawaing bahay. Ang pagtulong sa mga gawain sa bahay ay nagpapakita ng ating disiplina at malasakit sa pamilya. Ito ay isang paraan ng pagpapalakas ng samahan sa tahanan.
Sumunod ay pangangalaga sa kalikasan. Ang pangangalaga sa ating kalikasan tulad ng pagtatanim ng puno, tamang pagtatapon ng basura at pag-iwas sa polusyon ay nagpapakita ng ating pananagutan sa mundo na ibinigay sa atin ng Diyos. Isa pa ay pagsisimba o pagsamba. Ang pagdalo sa pagsamba o pagsisimba ay isang paraan ng pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan nito, napapalalim natin ang ating relasyon sa Diyos sa ating espiritual na sarili. Isa pa ay palagiang pagdarasal. Ang panalangin ay isang makapangyarihang paraan upang makipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay nagpapalakas ng ating loob at nagbibigay ng pag-asa sa gitna ng anumang pagsubok. Isa pa ay pagpapasalamat. Ang pagiging mapagpasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap, malaki man o maliit, ay isang paraan ng pagpapakita ng positibong pananaw sa buhay at pagpapahalaga sa kabutihang loob ng Diyos at ng ibang tao. Sumunod, pagpapatawad. Ang pagpapatawad sa mga nagkasala sa atin ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalaya ng ating puso mula sa galit at hinanakit. Ito ay nagpapakita ng ating kakayanang magmahal at umunawa sa kapwa. Sumunod ay paggalang sa paniniwala ng iba. Ang pagbibigay galang sa pananampalataya at paniniwala ng iba ay nagpapakita ng ating pagiging bukas sa pagkakaiba-iba at ng ating tunay na paggalang sa karapatan ng bawat isa. At paglinang ng positibong pag-uugali. Ang pagpapanatili ng positibong pag-iisip at ugali tulad ng pagiging matulungin, matapat at mapagpakumbaba ay nakatutulong sa pagpapatibay ng ating ispiritwalidad at pagkatao. Ang pagtulong sa kapwa ay isang paraan upang maipakita ang ating ispiritwalidad. Dapat nating isagawa ang iba't ibang paraan ng pagtulong sa kapwa ng buong tuwa, dahil ito ay nagpapakita ng ating tunay na pagmamalasakit at kabutihang loob. Kapag tumutulong tayo ng may saya sa puso, nakadarama tayo ng kasiyahan at kapanatagan. Ang pagtulong ng taos-puso ay isang oportunidad upang magbigay ng liwanag at pag-asa sa iba. Bukod dito, ang masayang pagtulong ay nakabubuklod ng mas matibay na relasyon sa pamilya, kaibigan at pamayanan. Ang simpleng pagngiti, pagsuporta at pagbibigay ng oras sa nangangailangan ay nagpapakita ng ating mabuting pagkatao at nagpapalakas ng ating ispiritwalidad. Lahat ng mabuting gawain ay may gabay ng Diyos. Narito kung paano natin makikilala ang kanyang kapangyarihan sa paggawa ng kabutihan. Una, ang kabutihang ginagawa natin ay nagmumula sa ating paniniwala sa Kanya. Ang pagsunod sa Kanyang mga turo ay nagiging daan upang tayo ay maging mabuting tao. Ang pagiging mabuting halimbawa sa iba ay nagpapakita ng Kanyang presensya sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa ay patunay ng ating pananampalataya. At ang pagbabahagi ng ating biyaya ay nagpapakita ng pagpapala mula sa Diyos.
Sa panahon ng sakuna at pandemya, maraming paraan upang maipakita natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagtulong. Una ay ang pag-aalay ng panalangin. Ang panalangin ay isang makapangyarihang sandata para sa mga nangangailangan. Sumunod ay pagtulong sa mga nasalanta sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon o suporta. Isa pa ay pagpapalakas ng loob ng iba. Ang simpleng pagkumusta o pagbibigay ng positibong mensahe ay mahalaga. Isa pa ay pagsunod sa alituntunin ng pamahalaan. Ang pagiging responsable sa sarili ay isang paraan ng pagmamalasakit sa iba. At pagtutulungan ng komunidad. Ang bayanihan ay isang pagpapakita ng ispiritwalidad at pagmamahal sa kapwa. Ang ispiritwalidad ay isang mahalagang aspeto ng ating pagkatao. Sa pamamagitan nito, nagiging mas mabuti tayong tao at mas nagkakaisa bilang isang komunidad. Naway patuloy tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa, anuman ang ating paniniwala. Gawin ang tayahin at performance task. Ipakita ang mga kasagutan at output sa guro para sa pagwawasto at feedback. Narito ang inyong tayahin. Isulat ang letrang O kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagiging mabuting pagkatao anuman ang paniniwala, at H naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para naman sa inyong performance task, magsulat ng tatlong paraan kung paano mo maipapakita ang pagiging mabuting tao na may pagmamahal sa Diyos sa tahanan, paaralan, at pamayanan. Gumamit ng maikli ngunit malinaw na mga pangungusap. Maaari ding gumamit ng kulay at disenyo upang mas maging malikhain ang iyong gawa. Gawin ito sa isang buong short bond paper. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa susunod, paalam!